Maayong adlaw, everyone. Late na ako nakapag-start ng aking vlog kasi busy ako kanina. Busy sa ano lang, kaka kulikot-kulikot na mga bagay-bagay. <laughs> Linis-linis, ganun. So, today, naalala niyo to. <laughs> Hindi pa ako nagbakasyon ng Australia, ng Pilipinas. Nabili ko na to. I mean, nabili ni Dee. Pero hindi ko pa na-arrange yung mga photos. So today, ito yung ating gagawin. Mag-arrange ako ng mga pictures ko. Kasi, ang dami, oh. Ang mga lumang ano ba? Mga larawang kupas. <laughs> Ito lang man yung ating remembrance nung bata-bata pa tayo. So, i-arrange natin itong mga people and tingnan natin kung may makikita tayong mga mukha na di na kailangang ilagay. <laughs> Stay tuned! So, gusto ko talaga tong album na to. Medyo nadumihan na nga oh, kasi nilagay ko lang siya dun sa may lagayan ng mga books ni Dee. Ay, maalikabok. Kaya yun. Paano nga to gawin? Ayun pala. <laughs> Sort out ko muna tong aking photos simula nung ako ay bata pa hanggang sa ako ay tumanda na. Nandito pa talaga yung card na ano, sinulat ko nung tribute to parents last ano, nung college graduation. So, tago natin yun, guys. <laughs> Sort out ko na, guys, from childhood hanggang sa pinaka-recent. Sana magkasya to sa loob ng album. Arrange muna natin. Yung tsura ko noo. Nung bata pa ako sa Luneta to, Luneta Park. Ang dami ko pang kurikong. <laughs> Yan yung ate ko. Tsaka pinakapanganay namin <laughs> si Manoy. Diba, ang gwapo tsaka ang ganda. Ayan. Ate ko na si Gonzala. Kung sino nakakilala sa vlog. Yan siya nung kabataan pa niya. Diba? Parang artista. Pagka-graduate ko ng kinder. Ang cute-cute. <laughs> Grabe yung itsura ko. Ito yung mga panahon na ano, araw-araw ako sa dagat. Di ako uuwi hanggat hindi mag-low tide. Di mahunas ba? <laughs> Eh, mukhang agta. Mukhang ano, kapre. Itim-itim. Super nugnog talaga as in.
Ito naman yung valedictory speech ko nung grade 6. O, di ba? Valedictorian <laughs> kahit papano. Pero nung high school at college, wala na. <laughs> Hanggang elementary lang yung ating utak. Pang elementary lang. Hindi na kinaya nung high school at saka college. Lao. <laughs> Mga itsura namin. Uy, nandun din si Ate Bulak. <laughs> Sa pangag nandun din. Ang aking mga classmates sa third year high school ata kami nito. Oo, parang third year kami nito. Ayan o, mga itsura natin. <laughs> Graduation ko ng high school, o, di ba? May medal. Medal yan sa basketball. Kasi ano, champion kami sa box. Nung ano ba to? Fourth year high school ata. Oh, fourth year high school nga <laughs> kasi graduation. Ayan, may award kami. Mga basketballista. Diba, sabi ko sa inyo? <laughs> Pag basketballin nyo na lang, wag nang rampa. Hindi naman ganun ka, ano, kagaling, pero hindi ko talaga bet yung rampa-rampa. Mas gusto ko yung mga laro-laro. Ito yung time na ano, yung active kami ng pinsan ko, classmate ko sa ano, Feed the Children ba yun? Na organization something. So sa Panglao kami nito. Nag-ano, may jowa pa ako niyan. <laughs> Hanapin niyo. Jowa sa textmate. <laughs> Hindi ko alam kung nasa na siya ngayon, pero basta nandyan lang. <laughs> Jowa sa textmate. Hilig man yung text-text dati, di ba? Yung "Can you be my textmate?" Pero ano, <laughs> basta wag na lang, baka biglang lumutaw to. <laughs> Nasaan na kaya tong taong to ngayon? <laughs> Yung jowa sa chat ba? Eh, sa text-text. Tapos sabi ko sa kanya, <laughs> "Huwag kang pumunta dito sa amin. Kasi pag pumunta ka, hiwalayan kita." <laughs> Eh, nagpunta nung fiesta ba yun? <laughs> Sabi niya, andun daw siya sa pinsan niya. <laughs> Gusto mo pag makipagkita, ayaw ko. <laughs> Yun, hiniwalayan ko. <laughs> Grabe talaga yung mga utak nung bata-bata pa. Walang, alam mo yung walang kwenta. <laughs> Oh, meron pa. Ito yung kasagsagan ng Britney Spears, <laughs> yung crop top, oh. <laughs> O, di ba, mga hanging, tapos bell bottom na ano, pantalon. O, di ba? <laughs> Yun ang Britney Spears ng ano, Guiuanon. <laughs> Nakaka, ano, nakakatuwa. <laughs> Kay Josette. <laughs> Ang ating mga bilbil ngayon, kumusta? <laughs> Wala na, di na tayo babalik sa ganito. Kahit kailan. Mga classmate ko sa college. Mga HRM. Ito yung nag-OJT kami sa Super Ferry ng 3 araw ata yun. Tapos diretso, parang mini tour sa Manila. Sa Luneta.
Yung itsura ko nito, ano, bangag na bangag kasi ano ako dati, hiluhin. Kunting move lang ng bus, suka na. Kaya hindi ko to na-enjoy talaga itong tour na to kasi suka lang ako ng suka sa loob ng bus. Ito yung nag-OJT kami ng Shangri-La. Yan, 2007, 2008 na year. Yan yung mga senior namin, tapos mga ka-OJT ko. Naalala ko pa to si Daidina. Ewan ko nasaan na siya ngayon. Ano to, malapit na colleague ko to sa OJT. Nakakatuwa. Tapos yan. Shangri-La din yan. Shangri-La, ano, Mactan, Cebu. Doon kami nag-OJT. Ng 3 months ata, if I'm not wrong. Meron pa talaga akong embarrassing moment doon. <laughs> Alam niyo kung bakit? Kasi na-assign kasi ako sa buffet. <laughs> Yung taga-bus out, mga ganon. Hindi ko lang <laughs> maalala kung sino yung <laughs> nagbigay sa akin ng idea na <laughs> kumuha ng ano, pagkain pag after ng buffet ba, di ba? <laughs> Minsan, ano, bawal talaga kumuha ng pagkain ako. Pero ewan ko ba ba't na ano ako noon, na-tempt. Hindi ko lang talaga alam kung sino yung nagsabi sa akin. Sabi, pag kumuha daw ng pagkain para di mahalata ba? Kasi di ba naka-insert man kami, ano? Naka-insert man. Ilagay daw dito. Kasi hindi na mahalata kasi insert nga. Eh di may ubas. <laughs> May grapes man doon eh. Sarap kaya ng ubas. Hindi ako makabili ng ubas dati. Mahal-mahal ang ubas. So, kumuha ako. Not ako sure kung nagpaalam ba ako. Nagpaalam ata ako sa parang mga senior doon. Waiter. Mga ganun. Hindi yung sa mga supervisor. Kaya syempre, hindi allowed yun. Yung sa mga ano din ba, mga <laughs> loko-lokong ano din, waiter. Nagpaalam ata ako. Sabi, "Oh, kuha ka lang dyan." So, kumuha ako. Hindi naman ganun kadami. Parang, ano lang ba, kunti lang. So, nilagay ko sa ano ko. <laughs> Nagpunta ata ako ng CR. Tapos, nilagay ko sa likod ko, sa likod. Tapos, nung break time na, naalala ko meron yung hagdanan ipababa papuntang ladies washroom kung saan nag-change yung mga regular employee doon, nag-make up, ganun. So, napagod man ako, di umupo muna ako sa may hagdanan. Yung hagdanan talaga na kung saan din bababa yung mga regular staff. Tapos, kunyari pa ako nung nakaupo. <laughs> Nung pagtayo ko, hala, yung may nakita akong ubas sa likod, sa may likuran ko ba? <laughs> Sa may hagdan. Gumulong yung mga ubas doon pala sa hagdanan, di ko alam. Yung pala pagkaupo ko, natanggal ata yung insert ko sa likod. Kaya yung <laughs> ubas nahulog. Nagrabe yung hiya ko kasi nakailang staff na yung dumaan doon. Kaya <laughs> siguro yung iba medyo pangiti-ngiti. Kasi yung ubas pala gumulong na nasa gilid ko, hindi ko napansin. Kakahiya talaga yun <laughs> nung naano ko yun, nung na-realize ko, sabi ko, "Naku, grabe ang hiya ko na parang ayaw ko nang pumasok the next day or basta sobra yung hiya ko nun. Kasi, alam mo na, yung huli sa akto. <laughs> So, grabe talaga, hindi ko na yun ulit ginawa. Kasi parang nakarma ako. Hindi pala talaga <laughs> magandang magnakaw, no? <laughs> So, yun yung pinaka-embarrassing moment ko talaga doon. Yung ubas na nilagay ko sa likod ko. Pasaway. Pasaway ako minsan. Minsan lang din naman. Feeling ko hindi to magkasya. Kasi madami pang pictures. Tapos kunti na lang yung pages. Kahit anong gawin kong suksok nito, <laughs> hindi talaga ito magkasya. Ang laki kasi yung ibang photos. Lalo na yung ito, oh, mga picture ko sa nung nag-OJT ako. Pag overlap-overlap ko na lang. Pag makaya lang. We'll see. Ang aking mga partners in crime. <laughs> Jeff, <laughs> naalala mo pa yung picture na to? Oh, mga partners in crime while nag-OJT. <laughs> Nakaka-miss. Masaya din kahit ano, yung siksikan kami sa boarding house. <laughs> Pero ang saya, masaya kami doon kahit ganun. Daming ano doon, kadramahan sa kapitbahay. Kapitbahay ba yun? Yung kabilang ano ba, kwarto. Ang dami nilang ano doon, hanash. Daming drama. Meron pa doon ano. <laughs> Natawa talaga ako nung isang, naalala niyo yun, Jeff, nung, or sino ba yun? Kasama ko doon. Basta, may mag-asawa doon ba sa kabilang kwarto, naka ano din, nakarenta. Selosa ata yung asawa niya. Pinagsisilosa niya yung <laughs> kabilang ano, yung <laughs> kabilang taga-renta din. Kasi palagi man yun ano, maiksi yung short nun. <laughs> Pinagsilosa niya ata. Tapos, isang gabi, grabe kinabahan kami kasi ano siya, nakahiga sa floor. Tapos, parang ano ba, himatay, parang walang malay, ganun. So, ano daw, meron siyang dalang ano, chlorine, <laughs> Clorox. Uminom daw ng Clorox. <laughs> Sa sobrang ano ata yun, ewan ko kung anong dahilan, selos ba yun, nakalimutan ko. Basta uminom daw siya ng Clorox, tapos dumating yung asawa niya. Siyempre, kinabahan, di ba hindi kakabahan, eh, nakahiga na doon sa may ano, <laughs> sa may sahig. Bandang huli, nagdrama lang pala si Ating. <laughs> Hindi pala niya ininom, parang binuhos lang niya sa gilid ba <laughs> para mangamoy. Tapos kunyari siyang himatay-himatay. Grabe talaga. <laughs> Grabe yung tawa nun. <laughs> Di ba na uy, hindi na ako magdadrama ng ganun. <laughs> Kung magselos, awayin. Wag ano, wag gawing ano, biro yung mga <laughs> ganong sitwasyon na katakot. Natawa.
Ang dami nakakatawa dating ano, <laughs> issue. Loko talaga yun si ate. Mas lalo ata sila nag-away ng asawa niya, no? <laughs> Nung nalaman niya, nung nalaman na hindi pala siya uminom, parang nagdrama lang siya. Binuhos lang niya sa gilid para kunyari ano ba, nangamoy chlorine. Uminom siya ng chlorine. Clorox. Close friendship sa college. <laughs> Classmate sa HRM. Grabe yung ngiti namin dyan. Ito yung parang pictorial namin to before graduation. Yan. Yan kami. So, kasya pala, mga people. I mean, may ibang photos ako na hindi ko na ilalagay kasi ano lang, redundant lang. So, kasya lang pala. Ito yung last ko na ilalagay. Di ba? <laughs> Ito yung pinaka-latest na picture na meron ako. Si Di at ako. Napansin ko, no, after ng ano, pictures namin nung college, wala nang kasunod na picture na ako na na-accumulate. I think, kasi nag-abroad na ako nito eh, after college. Nag-graduate ako ng March. Tapos, nag-apply kami ng mga classmate ko. May, I think, pa Dubai. Tapos, nakaalis ako ng Pilipinas, October. Birthday ko pa yung flight ko. October 2008. Yun yung ano ko, flight ko papuntang Dubai. Birthday ko sa eroplano. <laughs> Iyak ako ng iyak. Ano ako nun? 22. <laughs> Nag-22 ako sa ano, sa eroplano. Yun yung unang ano ko. Unang langyaw. Isip, isa ka bilang isang OFW. So yun, after pala noon, wala na. Marami akong mga pictures, pero naka-upload na sa Facebook since meron ng Facebook that time. So yung Facebook ko, no, grabe na yung katagal. 2008 pa ata yan or 2009. So, wala nang napa-develop na photos after nun. Nasa ano na lahat, nasa social media na nakapost. Yun lang, no, pag na-hack or na ano, yung Facebook mo, wala. Wala lahat yung photos. Katulad nito, meron ka makikita kasi naka-album. Unless na lang kung lagay mo sa USB. Pero ako, ewan ko lang kung manlagay ba ako sa USB. <laughs> Wala ata eh. <laughs> Natapos ko din, mga people. Isang oras at 30 minutes din pala ako nagkumpal. Magse-7 na dito. I-walking ko muna yung isa. <laughs> Si Java. Java, you wanna go for a walk? <laughs> <laughs> Meron na namang na-hyper. <laughs> Hinahabol niya buntot niya. <laughs> Yan na siya, oh. Nagtampo na. <laughs> Nagtampo ka na, Java? Kasi ang tagal ni Mami. Tara, tara. Let's go. <laughs> Bilis. <laughs> Bilis, bilis. Go get your leash. Where is your leash? Huh? Your leash is not there. It's there. Over there. Go, go get your leash, go. Where is your leash? There. It's there. Get it. Get it. <laughs> Get your leash. Give Mommy. <laughs> Hindi niya makuha-kuha. Ayaw niya hilain. Bahay na kami, mga people. Tuwang-tuwa si Java kasi na-walking na siya. Magluto muna ako ng dinner. 7:50 na dito. Yan, adobong manok. Tamang-tama. Malambot na. So, adubuhin ko to lahat para may pang-ulam ako bukas. Or si D kung gusto niyang kumain ito. Bukas ng lunch. Katapos ko lang kumain, people. I mean, nandun pa yung plato ko. Iniwan. Hindi na ako nakapag-vlog kanina while nagluto at kumakain kasi tumawag si D. Nasa, ano pa siya? Nasa airport pa ng Saudi. So, sira kasi yung ano, Carrefour app ko. Hindi ako makapag-order online and kagabi pa ako walang, kahapon pa ako walang kamatis. Tapos, ano pa ba? Orange. <laughs> Natawa ako. Wait lang. Parang, biglang natawa. Di ba nung nag-grocery kami kasi hindi ako kumuha ng red onion kasi nga malalaki, kasing laki ng Java daw. <laughs> Kasing laki ng apple. Di ba sabi ko, tapos white onion na yung kinuha ko. Kanina, nagpa-order ako kay D sa online. Sabi niya, meron daw red onion. <laughs> Tapos, 500 grams. <laughs> Akala, sabi ko pa naman sa kanya, malalaki ba yan? Kasi pag malalaki, ayaw kong gamitin. Kasi sayang kasi <laughs> pag malalaki, sabi niya. Okay lang daw kasi siya gagamit. Tingnan nyo guys, isang piraso lang. <laughs> Isang pirasong onion. Akala ko yung kahit limang piraso ba na <laughs> medyo malaki. <laughs> Naman. Isang piraso lang, tapos ganito kalaki. <laughs> Loko sana white onion na lang yung pina-order ko. Ano ba yan? Sabi ko sa kanya eh, oh, mas malaki pa sa apple. Kasing laki ng ano ba to? Mas malaki pa nga sa orange eh. Ay, nako. Tapos yan, strawberry. Kasi wala na akong strawberry. <laughs> Kamatis. Hindi ko mapigilan tawa ko. Ano ba? Itlog. Yung pala itlog. Kasi wala na akong itlog. And saging. And, ha!
Nagpa-order ako sa kanya ng ice cream. Sabi niya kasi kumakain siya ng ice cream doon sa ano, sa my airport lounge. Sabi ko, sana all. Tapos, isang box pala in-order niya, oh. Oh. Kala ko isang piraso lang. So, apat yung laman. Nako talaga si D. Minomotivate akong kumain ng ice cream. Pasaway. Isa lang sabi ko eh. So, ginawang isang box. Lagyan na natin yan sa freezer kasi pag nag-cravings tayo, edi maganda. Nandyan lang agad. Tsaka peanut butter din pala. Ayan. So, yun yung mga pina-order ko sa kanya online. Wala pang isang oras, dumating na yung delivery. So, i-arrange natin yan, guys. <laughs> Si Jab. Si Jab. Inaantay niya kasi yung mga buto-buto ng manok. Bibigay ko yun sa kanya. Sarap ng adobo ko. Nilagyan ko siya ng ano, ginger. Makita na, tapos nag-ice cream. Pasaway talaga na juntis. Minsan-minsan lang naman ako kumakain ng ice cream. Kailan ba ako kumakain? Diba? Nung last time na nag-vlog ako na kumakain ako ng ice cream. Isang buwan pa ata yun. Eh, di pala. Kumain pala ako ng coconut ice cream nung last ano, weekend. <laughs> Nakalimutan ko. Sorry naman. But yan na oh. Kain tayo. Dairy milk. Sarap, sarap. <laughs> Kala niya bibigyan ko siya. Hindi ko man pwede sa ice cream. Pwede naman, pero kay mami lang to. Medyo inaantok na ako after kumain ng ice cream. So, maghuhugas muna ako ng pinggan and then mag-vacuum bago matulog. And not ako sure kung antayin ko ba si D. Kasi, ano, alas 2 ata siya na madaling araw darating. So, depende. Or, sabi ko sa kanya, iiwan ko na lang yung susi doon sa may halaman. Para, ano, siya lang magbukas. Pero for sure naman magigising ako niyan kasi ito si Java, tatahol to eh. Pag narinig niya yung kaluskos later. So, yun lang guys. Oy, ang ating vlog for today. Wala masyadong ganap. Pero, at least nakapag-vlog pa rin. <laughs> Maraming salamat sa inyong lahat. And good night. God bless. And ingat kayo palagi. Bye-bye.